Hello guys! Gusto nyo ba na i-remix ang inyong mga video sa atin pong kapwa content creator? Gawin mo ito. Pumunta po kayo sa inyo pong Facebook account at dito po tayo sa settings. At scroll nga po natin pababa at hanapin po natin itong, uh, dito po tayo sa audience and visibility, dito po tayo sa Reels. At eto nga po guys, allow anyone to remix your future public reels. Ayan. So kung gusto po natin na may mag-remix sa atin pong reels, ay dapat naka-turn on po ito. Okay? And then allow others to share your reels to their stories. Dapat din po naka-on ito para ma-share po nila ang atin pong uh, followers. Ayan po ang uh, ating reels sa kanila pong stories. At dito rin po sa Reels Default Audience ay dapat naka-public po yan para yung mga pinopost po natin sa ating pong Reels ay makikita po in public. Yun lamang po guys at pa-follow po. Salamat!